Doon sa mga nag-comment sa akin na kapag bumibili ng side mirror ng Toyota Revo ay uh, ano siya, nakababa. So ituturo ko sa inyo kung paano gawin para uh, tumaas ito. Dito kasi may uh, mayroon siyang nut dito sa ilalim na number ten. So ipapaluwagin ito. Kapag ka naluwagan ito, itong tornilyong ito, ayan, pag naluwagan yan, gagalaw yan. So ikakabit ko muna para uh, maipakita ko. So ayan, doon sa mga nag-comment na ito pag binili sa online ay uh, nakababa siya. So pinipihit lang yung number uh, ten na tornilyo doon sa ilalim para ibig sabihin tataas siya. O ayan no, yung uh, tornilyo doon sa ilalim, ayun may tornilyo doon, niluluwagan yon. Kaya pagka ikinabit kung minsan, ayan oh, nakatungo siya. Pero kapag ka nga yan ay uh, niluwagan doon sa ilalim, oh, ayan oh. Ayan oh, tumataas siya. Oh, naitataas siya, naibababa oh. Kaya doon sa nag-comment na pag bumili ng side mirror ng Toyota Revo ay masyadong nakababa, so hindi niya alam na yung pinakailalim nito ay uh, pag niluwagan, oh, ayan, nagagalaw siya. Okay, ganun lang, dagdag kaalaman na higit doon sa bumili at uh, wala pang alam. Ayan. Okay, thank you.